Bisita tayo sa punla natin mga master. Ito. Pwede na i-ano to, pwede na i-transfer. Yan. Nasa ano na to, nasa limang pulgada na. Yan yung sakto na ilipat yung mga ganyan na kalaki. Nasa 25 days. So, yan yung laki niya sa 25 days. So, ayan. Ganun lang siya kasimple mag-alaga ng punla. Naka ano lang to, naka unang abono ko na na-wash out, tapos sinandan ko pa ng isa pa. So ibig sabihin isang abono lang, tapos wala akong insecticide na na-apply dito. May mga pailan-ilan siyang kinain ng ano, uod siguro ito. Pero hindi naman ganun kalala, kaya hinayaan ko na lang. Puntahan natin yung sili ko mga master. Tingnan nyo yung sili kung gaano nakalalaki. Ito nasa ano lang to, nasa 21 days lang. Ito yung sili. Ang dami niya ng damo. Nagkakagaw yung damo. Ayan, tingnan nyo kung gaano katangkad yung sili. Oh. Nasa 5 hanggang 6 na pulgada. Ayan yung labuyo ko na sili. Tapos ito yung sili na panigang. Ayan, ganyan na siya kalalaki. Bilis lang magpalaki ng punla. Tapos puntahan natin yung isa pang punla ko. Ito yung kamatis ko na diamante. Ayan na. Ito nasa ano pa lang to. Nasa 7 days. Hindi ko pa to naabunuhan eh. Itong kabila nasa 17 days. Hindi ko pa rin to nalagyan ng abono. Ayan, medyo payat pa yung puno. Kasi itong kabila, yan yung siling ano, yung sultan na bell pepper. O, ayan. Ayan yung mga punla natin. Bali yung tataniman natin, ayun.